Itong ah, tanong ng ating ah, mga, ilan sa ating mga kababayan na uh, Ma'am Maharlika, bakit ngayon lang at hindi ito inilabas bago pa ah, naging Pangulo ang ating ah, Pangulong Bongbong Marcos?
Alam mo, magandang tanong yan. Yan din ang tanong ko. Sabi ko nga, bakit ngayon lang to nilabas? Well, sa part ko, lately ko lang naman yan natanggap. At ako, uh, kahit dahil ako'y dating supporter ni Marcos Junior, uh, di ba, ang dami namang binato sa kanya mga issue, you know? Uh, dahil nga nabudol tayo, dahil akala ko sila ay uh, gagawa ng tama based sa kanya mga pangako, dahil sabi nga din ni Pangulong Duterte, mukhang mabait naman si Marcos Junior, somehow yun din yung tingin ko sa kanya. Hanggang sa ako ay bumalik nga dyan sa uh, Pilipinas noong April of twenty twenty-two, na kung saan gusto kong ma-witness uh, ang sobrang daming taong nangangampanya o nagmamahal sa kanya noon. So noong April of twenty twenty-two, babalikan ko lang, halos lahat po ng mga nakausap ko sa Pilipinas, mapa-celebrity man, mapapolitiko, sinabi nila sa akin na talagang si Marcos Junior ay nagpupulburon. So parang ang sinasabi ko, bakit wala, parang, parang okay lang sa inyo? So isa nga doon sa nakausap ko na ka, kay ka-business partner din nila, nila Kuting, ni Marcos Junior, ang sinabi niya sa akin, tandang-tanda ko po, nasa isang hotel kami, sabi niya, Miss Maharlika, uh, pinakitaan niya ako ng picture to prove na yung kanyang uh, husband ay uh, naging kasesyon ni Marcos Junior May pinakita siyang litrato sa akin, magulo yung picture, nagiinuman na doon si Marcos Junior, yung iba nag, nag, nag uh, si session, basta magulo yung picture. Ang explanation po niya sa akin doon, Uh, although yung picture na yon is bata-bata pa si Marcos Junior It's not a current picture. Mm. Ang sabi niya, marami naman na gumagamit na nakakapag-function ng mabuti. Sabi niya, sa trabaho. Actually, may binanggit pa itong uh, taong ito na mga personalidad, which is nakapaligid ngayon kay Kuting. Okay? Kay Marcos Junior Ang sabi niya sa akin, sabi niya, maraming mayayaman, maraming mga negosyante na they are users of this pulburon, but they are doing good. So sabi ko naman, sana nga, sa loob-loob ko lang, sabi ko, eto pala yung sinuportahan ko. Although, although mga kababayan, uh, yung ano ko noon, yung damdamin ko. Kasi actually, hindi pa nananalo si Marcos Junior noon. Abril pa lang yun eh. Mag-election pa lang. So nagkakaroon na ako ng uh, ano sa mind ko na parang, eto ba si Marcos Junior eh, confirm talaga na sinabi ni Pangulong Duterte na uh, siya ay gumagamit. Kasi halos lahat ng makausap ko sa Pilipinas na mga nakasalamuha ko, they know, knowledgeable sila na si Marcos Junior ay gumagamit talaga. So parang normal na lang sa kanila na it's okay. Parang ganon. So sabi ko, sa sarili ko, sige, uh, tignan natin kung pag nagpresidente siya, talaga bang matino siya or what. So, again, nakita nyo naman kung ano naging resulta. It's less, it's just less than, you know, wala pang for at tatlong buwan, apat na buwan, nakita nyo naman in twenty twenty-two kung ano yung mga kontrobersya, like smuggling, yung lotto.
Mm.
I mean, yung ginagawa niya, pag yung mga pangako niya ay uh, taliwas sa ginagawa niya ngayon.